Alam niyo ba na naranasan ko na ring maging isang kabit or gawing isang third party nung pumasok ako sa isang LGBT relationship? Kaya ngayon, it's Kabaklaan Story Time. Mag-disclaimer muna tayo ha, na if you're not comfortable sa mga LGBT topics, feel free to unfollow me. Okay lang, naiintindihan ko yan. Pero kapag interesado ka, eto na. <laughs> Eto na sa simula. There is this person na parang naging friend ko rin, na sabi niya, "Alam mo ba, meron akong kakilala na same kayo ng behavior, the way you think, the way you speak, yung basta yung attitude niyong pareho. Gusto kong i-ship kayong dalawa." So ako naman kinilig, "Ah, talaga? Sino siya?" <laughs> Yung ganun-ganon siya. Tapos dinescribe talaga niya. And ako naman talagang kinilig. Yee! So shinip na nga niya kaming pareho. And then, habang nag-uusap kami, na-realize kami na may parang may some things na common tayong dalawa. Oo nga, no? So, hindi kami nauubusan ng topic. And then, nag-usap kami na mag-meet in a certain day and time. So, after how many days of talking, ayun, we agreed na mag-meet somewhere sa park doon sa Baguio na may mga kabayo. <laughs> Eto na yung medyo nakilig lang ako ng part. So, nung first time namin mag-meet, sabi niya, "Hi." Tapos sabi ko, "Hi." Tapos, alam mo yun, dalawa kami nagpapa-cutean. <laughs> Basta gano'n. Tapos, nung naglalakad na kami, ayun, hinawakan na niya yung kamay ko. Tapos nag-holding hands kami habang naglalakad. Yee! Basta gano'n. And then, ganun kami ng gano'n. Hindi kami nauubusan ng topic. Tapos, 4 p.m. nung nag-meet kami, hindi namin namamalayan, gabi na, wala kami pakialam. Tapos, 9:30 p.m. na pala, tapos may work siya kinabukasan at may work din ako na kinabukasan. Tapos, we decided na kumain na lang before kami uuwi. And then, there is a mysterious person na nag-message sa akin, prompting me na, "Hindi mo ba alam na merong iba yung person na yan, yung parang kinakadate mo ngayon?" So ako nagulat ako. How did you know? It's because long time, hindi niya sinagot, pero tinuloy niya yung kwento niya na meron siyang long, long time boyfriend na for 8 years. And then medyo nagkalabuan lang sila ng konti, pero naging okay na ulit sila. So, ibig sabihin, ako yung third party o kaya isang kabit na hindi alam ng kanyang boyfriend. So, ako naman, nasaktan, no? Kasi ginawa pala akong kabit or panakip butas. Then, sabi ng mysterious person na to, hindi pa alam ng